Sir, tanong ko lang naman po kasi yung tatay ko is 147.1 ang creatinine. Delikado na po ba yon? Pag sinabing delikado, ito yung critical. Well, dahil ang tatay mo ay lalaki, so sa mga kalalakihan, ang normal values is 0.7 to 1.3 milligrams per deciliter. Pero kung umols per liter naman ang gamit, ang normal value is 61.9 to 114.9 umols per deciliter. Ang critical value ng creatinine is around 5.0 milligrams per deciliter, which is equivalent to 442.1 umols per deciliter. Sa tatay niyo po is around 147.1, hindi pa po critical yan. Pero kailangan pong magpakonsulta sa doktor para malaman ano pa yung mga sintomas, ano yung pinanggagalingan kung bakit po bahagyang tumaas, nang sa ganon, mapigilan.